Ang Book of Secrets ay isang sulyap sa nakaraan, at isang susi sa hinaharap ng sinuman. Isipin kung maaari kang bumalik sa nakaraan upang baguhin ang iyong buhay sa kung ano ang alam mo ngayon. Ngayon, ang malayong memoryang ito ay magagamit na ngayon, pagbibigay sa sinuman ng pangunahing impormasyon bago umalis sa daigdig, sa pamamagitan ng pagsasagawa ng maliliit na hakbang sa isang pagkakataon. Samantalahin ang aming US dollars 3.99 na isang beses na singil, maging isang Patreon supporter, at i-download ang World of the Damned series, at makakatanggap ka ng mga espesyal na alok para sa Book of Secrets series para sa 2025. Katapusan ng mundo sangkatauhan, ang oral at nakasulat na salaysay na may agham na nagpapatunay sa pagbabalik ng isang planeta ng kometa na sisira sa Earth sa 2031 panandang pandagdag isa. Ang mga espiritual na kaharian, gaya ng nasusulat, may isang mundong tinatahanan na nilikha mula sa mga bagay na hindi nakikita na nakatago sa simpleng paningin. Sino ang sangkatauhan? Ang mga pag-aangkin ng agham ay sinusuri na nagpapatunay sa mga konklusyon ng Human Genome Project na kahanay ng nakasulat na salita. Ito ay isang pagkakataon para sa sinuman, at ito ay hindi lamang isang magandang deal, ito ay isang gateway sa kaalaman ng kung ano ang alam at nakasulat sa nakaraan na maaaring magamit upang baguhin ang isang hinaharap. Ang paniniwala sa Diyos na walang organisadong relihiyon ay ang ideya ng paniniwala sa isang Diyos ng hindi relihiyoso, tulad noong simula, dahil ito ay lampas sa limitasyon ng mga tiyak na doktrina at ritual. Tinatanggihan ng ilan ang pag-aangkin na ang Biblia ay salita ng Diyos, at ang ideya ng isang supernatural na nilalang, samantalang marami ang may pananampalataya sa kanilang mga paniniwala. Ang relihiyon at espiritualidad ay dalawang magkaibang bagay, at ang paniniwala sa Diyos sa labas ng larangan ng organisadong relihiyon ay nagbibigay daan sa kalayaang galugarin ang ating espiritualidad. Hinahayaan tayo ng isang personal na paglalakbay na maghanap ng direktang koneksyon sa Diyos, at nagbubukas ng mga pinto sa personal na kalayaan at pagtuklas sa sarili. Ito ay nagpapahintulot sa amin na mag-navigate sa aming sariling espiritual na landas ng walang mahigpit na istruktura o mga inaasahan sa halip na umasa lamang sa mga iniresetang interpretasyon ng isang partikular na tradisyon ng relihiyon. Ang World of the Damned and Book of Secrets series ay isang personal na paglalakbay at tinutupad ang utos ng kasalukuyan upang hanapin ang Diyos at magbubukas ng mga pintuan para sa pagtuklas sa sarili. Ang iyong suporta ay nagbibigay ng mahahalagang impormasyon na maaari mong ibahagi sa lahat ng iyong kilala na maghahanda sa kanila para sa anumang posibleng mangyari.